Po ng pag-iisip. Ito, ah, mahina talaga, mahina. Ang dami mo pa ngang ano, hay naku, ang dami mo pa ngang, ah, pinsan na naghihirap. Pambihira, iasa sa akin lahat ng pinsan ko, ta's kuripot daw ako. Ay naku, brother Jose. Ah, baka nga may something sa pag-iisip nito, wala bang nag-aano dito? Yung asawa niya sana sinus inaano mo pinagsasabihan siya ano? O kaya sina yung mga kapatid, kina ate, ano yan, kilala ko po yung mga kapatid nito, sana po pagsabihan niyo na po ito. Wala po sa ayos yung mga sinasabi, promise. Kasi nakita ko yung mga nagko-comment din, ano rin, eh, parang natatawa rin sila. Natatawa rin sila sa ano niya, sa sinasabi. May ilan lang dun na ano, eh, na talagang basher ko talaga, grabe sinasabi. Hays, mapapa-hays ka na lang talaga. Ay naku, Kuya Jens, panoorin mo, promise. Ako nga di ko pa pinapanood lahat, dun lang ako sa gitna, inano ko dun, in-skip ko dun, ano ba kasi ang haba kung sisimulan ko, alangan namang simulan ko yun. <chuckles> Ta's meron pa dun, eh, di ko lang na-record, sabi niya, ah, agreement daw namin yung sa kapatid niya kung bakit ano yun, kung bakit um may utang ba yun o kung ba yung utang, agreement daw namin yun, usapan daw, labas daw siya dun. Sino ba ang nagsabi sa akin na uutang yung kapatid niya? Sino? Si Brother Jose. Sino yung lumapit sa akin? Si Brother Jose. Pambihira naman 'to, Brother Jose. <chuckles> Wala daw siya, labas siya daw labas daw siya dun. Pero siya ay nagkausap sa akin na mangungutang yung ate ko. Sa kanya ko rin binigay yung fifty K. Pero labas daw siya dun. Ay naku. Ako yung naano sa kanya. Paano pa kaya 'pag pinanood ko 'tong kaso wag na, sayang oras natin mga kalingap, sa halip na nag-e-edit na ako. <chuckles> Natawa lang ako, eh. Kuya Val, wag mo na po, wag mo na 'to Kuya Val sagutin. Wag na, tama na. Nonsense lahat. Nonsense, I promise, 'pag sinagot mo yung live niya, matatawa ka na lang talaga. Lalo na kung aanuhin mo talaga 'no, papapakinggan mo. Si Papa kasi di niya masyadong inano, eh. Kaya Kuya Val, tama na po, mga reactors, wag na, hayaan na natin 'to. Kasi wala po talaga, ang layo, ang layo ng ano niya. Hmm.
Nanunumbat daw ako, pambihira. Nanumbat ako ngayon lang. Kasi nga, ang ingay mo. Kasi di ka tumitigil. Saka, ikaw lang ang sinumbatan ko. No? Si Andoy, sinumbatan ko ba? Ano? Sino pa? Yung mga beneficiaries ko, sinumbatan ko ba? Ano? Isa-isahin pa natin kung si Kuya, ayun, si, si eh, Kuya Robin, sinumbatan ko ba? <laughs> Ay, nako. Kuya Bal, tama na po. Wala po sa ayos. Promise. Doon pa lang sa mga sinabi niya, wala na agad. Mali na agad. Ah, nakalive pa si Papa? <laughs> Ay, nako. Pasensya na po kayo ha. Ah, di ko lang na, ano, natawa lang talaga ako. Kasi pag yun agad ang, ano, yun agad ang lumabas eh. Pag check ko, yun agad. Walang charity kung walang sponsor. Ulitin natin. Sarap i-post ito sa F B, itong sinabi niyang walang charity kung walang sponsor. Siguro tatawanan to ni King Lux, nila, ano, Virgilin. Yung mga wala talagang sponsor. <laughs> Ah, bira. But, ayan ah. Sa mga bago, ayan po, pakinggan niyong mabuti ah. Ulit-ulitin natin. Yan pa lang ah, yan pa lang. Asan na yun?
Trabaho. Kasi wala naman talagang charity kung walang sponsor.
Ay, nako. Kuya Bal, pakinggan mo to. Dito pa lang mali na.
Trabaho. Kasi wala naman talagang charity kung walang sponsor.
Hindi siya worth ng time mo, Kuya Bal. Hindi siya worth ng time.
Trabaho. Kasi wala naman talagang charity kung walang sponsor.
<laughs>
Trabaho. Kasi wala naman talagang charity kung walang sponsor.
Walang charity kung walang sponsor. Walang charity kung walang sponsor. Tanungin ko nga itong mga Kalingap partners natin kung asa ba ito lahat sa sponsor. Ano? Yung sponsor, swerte na lang natin kung may mag-sponsor. Pero yung unang vlog natin, kadalasan wala. Ano? Pag nag-scout tayo, wala tayong sponsor. Pag nag-ano tayo, yung pala, panoorin niyo yung mga vlog ko kaya yung, yung huling na-scout natin, si, si Ashley, no? Si Banana Q Girl. May sponsor, may sponsor ba yun? Wala. Charity ba yun? Oo. Ay naku, Brother Jose, dito palang bagsak ka na eh. Ay naku, lap trip. Paano ba kaya pag isa-isahin ko itong mga sinasabi nito eh? Buti nga di ko inaano siya, nirabat niya talaga yung sinasabi ko, pero yung mga sinasabi niya mali pa rin eh.
<chuckles> Pasensya na mga kalingap, ano, gusto, para mat, ano lang, good vibes, good vibes ba? Alright. So, mamaya po, ah, walang charity kung walang sponsor. Patawa. <chuckles> Pin natin. Sabi ni Kuya Jens, yan po. Ayan po. Kailan papalabas ang Rara? Ay, malapit na po. Ayan, namimiss na rin po namin ang Rara, si Dara po, namimiss na rin po namin. Abangan niyo po mga kalingap. Mm. Ayan po. Oh, shout out. Ay, sino nag, may nagpadala pa? Ay, may nagpalipad. Ay, thank you po, uh, Atita Fina del, ano yun? Ay, di ko nakita. Del, del, ano nga ito? Nakalimutan ko. Mm. Ayan po. Uh, Tita Fina, thank you so much po. Grabe, salamat. Anthony Uyo. Antoinette U. Kenny, thank you so much. Ayan po. Mm. Uh, nabubuwang na yun. Pinagsasabihan siya sa comment box niya, pero daldal. Yun na nga po. Yung ang mga nagko-comment, mas matatalino pa sa kanya. Pambira. Sana nagbasa siya ng mga comment. Marirealize niya na yung mga mali niya. <laughs> Doon pa lang, kahit di na ako sumagot eh. Basahin niya lang yung mga nagko-comment doon. May nagsabi sa akin doon na, ay may nag-comment doon na, uh, napakinggan ko parehas. Pero, tatagalogin ko na pero English pa yung pagkasabi niya. Sabi niya doon, napakinggan ko parehas. Pero nung napanood kita, <laughs> parang naano siya eh. Pero nung napanood ko yung sinasabi, parang wala daw point yung mga sinasabi niya. Ay. Ayo po, si Maribel po, babalikan po namin mga kalingap. Ayan, si Kindred. Kindred ba? Si Kindred pa lang, pwede na sagutin yun eh. Uh, sampalin ko yan sa walang charity pag walang sponsor. Ay, nako. Ito si Kindred talagang ano eh, halos wala din tong sponsor. Buti na lang may mga nagpapalipad sa kanya. Ano? Buti na lang. Ay nako, sa mga naka-live kay Brother Jose, ay mga nanood kay Brother Jose, panoorin niyo po itong <laughs> live ko. Ay nako. Dalawa pa nga lang yan eh. Paano pa pinanood ko? Pinanood ko lahat. Doon pa lang dami na niyang mali. Uh, tapos asan pa ba yun?
Hmm, pa pakinggan ko ulit yung pangalawa.
Itong mga pinsan kong buo, si Edo nga, di ko pa napapabahayan, si Supermac, di ko pa napapabahayan, papabahayan.
Ay naku, ang dami mga pinsan naghihirap din eh. Oo, ang dami pinsan naghihirap pa din. Kasi nga, kuripot ka naman talaga.
<chuckles> May pa-hay naku, hay naku ka pa. Ah. Hay naku, ang dami ko ngang pinsan na ang dami mo ngang pinsan na naghihirap. Pambihira, obligasyon ko pala lahat, ang dami kong pinsan, paano na? Paano na ako? Paano na yung mag magiging yung mga anak ko, ay anak, mga anak. Paano na si Rabay at siyempre kung may masundan pa, 'no? Kaya kong tumulong pero hindi ko kayang tulungan lahat at hindi ko kayang ibigay lahat. Kaya nga iniisa-isa ko, 'di ba? Si, um, yun si Super Andoy, si Super Mac, ayun po. Ay. <chuckles> Ah.
Pinsan, huwag mo nang patulan si Jose, mukha namang mongoloid yun.
<laughs> Pambihira.
Namang mongoloid yun. Mag-G-spot ka na lang.
Ma
Pinsan, huwag mo nang patulan si Jose, mukha namang mongoloid yun.
Pambihira 'to si Uy, naka-live ako, ah. <chuckles> Ay naku. Ayan po mga kalingap. Hmm. Lahat ng unang vlog ko never nagka opo, ako din. Siyempre 'pag unang vlog mo siyempre scout-scout ka. Pati yung mga maliliit na ano natin, maliliit na kalingap partner, siyempre sa unang, ah, vlog nila ay, um.